Ibigay natin ito, subsidiya na ito, although maliit lamang, doon sa mga may hawak na balido at renewed, ni-renew na mga MPOPs. Kasi dapat yung kinikilala natin ay yung mga lehitimo at sumusunod sa batas. Updated yung kanilang MPOP. Kung kaya we went down from a high of close to 5,000 and now we are down to 4,700 operators na entitled sa fuel subsidy na ito. Itong inisyatibo na ito ay extension pa po nung una naming nilunsad ni Mayor na kabahagi ng stimulus program for economic recovery panahon ng pandemya.
Pinangunahan ng Tricycle Regulatory Unit o TRU ang arangkada pangpasada para sa mga katoda nitong November 12 sa Activity Center kasama ang mga pangulo at officers ng 32 Tricycle Operators and Drivers Association sa lungsod ng San Jose del Monte. Dito formal nang nilagdaan at iginawad sa bawat miyembro ng 32 TODA ang 7-liter gas voucher na tugon ng pamahalaang lungsod sa patuloy na tumataas na presyo ng gasolina.
Alam naman po natin na ang presyo po ng gasolina, hindi lamang po rito sa ating lungsod, kung hindi po sa buong Pilipinas, at ganoon na rin po sa world market, ay talagang patuloy po ang pagtaas. So bilang pagtulong po sa ating mga sektor ng tatlong gulong na para po maibsan yung kanilang kahirapan dahil sa laki ng nababawas sa kanilang kita dahil sa presyo ng gasolina, ay binibigyan po natin ng ayuda o tulong sa pamamagitan po nito ng pagbibigay ng gasolina sa ating mga katoda. Nagsimula po itong ating Fuel Subsidy Program nung nagkaroon po ng pandemya. Qualified po lahat po ng ating mga tricycle driver, lahat po ng may mga unit. Kinakarga po ito kasing gasolina doon po sa unit mismo, sa tricycle unit. So dadalhin po nila yan doon sa gas station at yun po ay kakargahan ng gasolina. Direkta po siya, kaya po yung iba na walang tricycle unit, yung magdadala ng galon ay hindi po pinapayagan yon. Kasi we see to it po na talagang yung tricycle unit mismo ang kakargahan po ng gasolina.
Sa patuloy na pagsuporta ng pamahalaang lungsod sa sektor ng transportasyon, buo ang pasasalamat ng pamunuan ng CSJDM TODA Federation.
7 liters po na ibibigay nila, napakalaking bagay po niyan sa amin. Kasi po sa amin sa upland, sa medyo kabundukan, eh medyo hindi naman po ganong karamihan ng pasahero sa amin.
Taon-taon po nagbibigay ng gas fuel subsidy ang ating pamahalaan. Na malaking tulong din naman po ito sa mga pangkaraniwang TODA dahil po sa binibigay na gasolina, 3 araw po na boundary, eh, nakakatipid po sila. Kaya napakalaking tulong po ito sa mga ano, kahit papaano naibsan yung kahirapan ng mga katoda.
Sa programa, pinangunahan ni Reverend Father Leon G. Coronel ng St. Joseph the Worker Parish ang blessing ng mga modern tricycle units na binili ng iba't ibang mga TODA sa lungsod ng San Jose del Monte. Dumalo rin sa programa si Vice Mayor Efren C. Bartolome Jr. upang ipakita ang buong suporta sa sektor ng transportasyon.
Yung sektor po ng tatlong gulong, hindi lang po kayo tinuring na kapamilya, kung hindi talagang parang mga kapatid. Alam po ninyo ang trabaho natin bilang chairman ng CTFRB, siya hindi po nakakaalam. Baka nakakaalam lang po yung mga pangulo. Pagka ho kayo may mga problema, sabi ko nga, sabi ni Mayor, bilin niya sa akin, partner, pag-upo natin, gusto ko wala na nangungulorong dito sa lungsod ng San Jose del Monte. Kung mapag-aaralan lahat ng TRU, kundo sa lahat ng TODA, yung existing ninyo or yung mga additional ninyo, wala naman po kayong masasabi sa akin bilang chairman ng CTFRB. Basta karapat-dapat at para sa additional na inyong mga linya at prangkisa, andyan po tayo, pinupukpukan po natin agad yan. Ganyan po namin kayo kamahal sa sektor po ng tatlong gulong.
Ilan lamang ito mga tricycle at modern tricycle unit sa likod ko ang magbabalik pasada gamit ang 7 litrong fuel subsidy mula sa pamahalaang lungsod ng San Jose del Monte bilang tulong sa kanilang pangkabuhayan. Para sa Balitang San Joseño, ako si Jeff Andrade, Public Information Office.